Dito nga ay sinisimulan na namin maglinis ng pool para maging luminaw na ito. At nakita nyo, nandun yung aking kapatid, busy-busy, parang itiisip ang putulin yung puno. At ito yung pinsan ko, tamang lang yung sa gitna. Tamang vacuum lang. Ganito kalaking pool, mahirap-hirap din linisin kasi mahina ang vacuum dito. Ito nga pala yung aming pinagagawang bahay. Unang araw pa lang ng paglilinis ng pool to.
Sobra ba yung ano niya?
At di pa namin nakikita ang kaayusan nito. Tignan mo siya, oh. Sarap na sarap sa pagbabacuum ng swimming pool.
Ano, linisin na natin yung filter.
Naano mo na ba lahat paikot?
Ito ang unang araw ng paglilinis sa swimming pool.
Binuksan mo na ba yan, Tan?
Ha?
Filter?
Alin?
Kanina?
Sa paglilinis ng swimming pool, dapat tiyagaan lang din talaga kasi hirap na hirap ka maglalagay ng mga chemical dito saka ng chlorine,
Filter, binuksan mo na. Eh, ba't nilinis yung filter? Ay, dyan din, no? Yan din yun, ano? Nihigop doon.
Decalite nito.
Nakita na nga ilalim yan dito, oh.
Matagalan bago magpalinaw ito ng
Gapon na eh. Kulay ano, ilangis, no?
Hmm.
kulay asul talaga.
Nalinaw-linaw na nga eh.
Ano tayo, Jaro? Ha? Ano tayo?
Pag wala kang tiyaga dito, hindi ka makapagpalinis ng ganito talaga.
Balik. Anong balik?
At ayan, nakikita nyo, malinis na siya. Pero kulay green pa. Bali po hanggang bukas to. Huling salin ng ano. At yan, ito nga pala yung ayun, ang sexy ng pinsan ko. Ganyan kalaki ang pool na to. Talagang kailangan ng tiyaga dito para luminis itong tubig nito.
Ay.
Ayan, kung nakikita nyo, nalinaw-linaw na siya. Napaka-sexy talaga ng pinsan ko. Ayan. Kung nakikita nyo, sobrang laki ng bahay na to. Ganyan kalawak yung bahay na to. Napakalaki. Magkakaroon din ako niyan.